Umakyat siya sa upuan ng motorsiklo nang unang sumalubong sa kanya ang malamig na titig ni Mang Rico, ang station attendant na halos hindi man lang tumingin sa kanya kahapon pa siyang pumasok para magpagasolina. Nakangiti siya ng pilit, mahinang pilit ng ngiti habang naglalapat siya ng 700 piso sa kulomp ng station operator. "Pasensya na po, ma'am, hindi po natin kayang magpagas ngayon," mahinang sabi ni Mang Rico at may bahid ng awa sa boses pero mas ramdam niya ang pag-aalangan at pagkahiya. "Hindi po kasi pwede rito." Dinala niya ang tingin sa pulbigin ng gas pump. Bakante, walang pumaparada. Mga customer na nooy naghihiyawan sa salpok ng presyo sa malaking digital board, ngayon abala na sa kani-kanilang mga usapan. Ang mga kasama ni Mang Rico, tatlong lalaki at dalawang babae, nagtitigan, parang may lihim na nalaman na nagpabigat sa tiyak na kilos. Magsama-sama silang nakatayo, naka-orange polo, naka-cap, hawak ang nozzle, tila nakahanda pang tanggapin ulit niyang sisikapin. Nakaramdam siya ng luha sa mata, hindi dahil sa gutom o sa init ng tanghali, kundi dahil sa panghuhusga at pang-iinsulto. Isang babaeng basang pawis, dumaan sa matinding araw, pabalik lang sana mula sa pag-aayos ng apartment ni Ate Joy sa kabilang kalye. Lumang damit, kulay abo, nababad ng pawis at alikabok ng kalsada, kumbaga walang karapatang umasa sa sangkatauhan, kundi kung maayos ka ang iyong itsura. "Ito po ba ang..." Nagkamot siya sa leeg, tinuturo ang papel na hawak niya, isang sulat mula sa barangay, patunay na siya ay lehitimong residente, kailangan ng gas para magtungtong sa malayo. "Resibo po ng barangay para po sa emergency fuel allowance." Pero saglit lang ang tingin ni Mang Rico dito at itinaas pa ang noo. "Pasensya na ma'am, limit na po yan kanina pa," dagdag niya. Puntirya sa mga nagtutulong-tulong na TV crew sa gilid, may daladalang kamera ang isa, may mikropono ang isa, parehong naka-sunglasses at naka-headset, abala sa pagkuha ng footage. Alam niya agad, isang social experiment episode. Ang tanong niyan, paano tayo magpaparamdam ng malasakit sa kapwa nating nangangailangan?
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Lumayo siya ng kaunti, tinagbo ang distansya dahil hindi na niya matanggap.
Bawat hakbang pababa ng motorsiklo, pakiramdam niya ay bumabagsak ang tingin ng taong naruroon. Mga motorista, mga nagdidiskarga ng langis, pati customer na nasa counter, kumukuha ng resibo, pati si Mang Rico, nakasandal sa poste. Nangingiti ng malalim, parang alam niyang may susunod pa silang palabas sa misyon nilang pagtuturo ng aral sa mga privileged. Pilit niyang niyakap ang damdamin dahil sabi nga ni Mama, bata ka pa, mabigat na yang kung hayaang lamunin ka. Kaya umupo siya sa motor, minasa-masa ang hawak na sulat, sinubukang huminga ng malalim sa ilalim ng walang awa na araw. Ilang sandali pa ay dumating si Boss Arman, malapitan ng tindig, nakaitim na polo, naka-sunglasses, hawak ang tablet. "Rico, ano yan?" Tanong niya sa malakas na boses sa crew, kasabay ang paglapit niya sa motor at sa babae. "Bakit hindi mo siya ginawaran ng langis?" Pumihit-pihit si Boss Arman sa truck ng makina na nakaparada sa gilid. Mukhang nasagasaan ang kanyang pride at dahan-dahan niyang nilapag ang tablet sa counter. May viral post na ang crew. Video ng pagpapahiya sa babae. Caption, "Pagmamalasakit ba o pagmamalupit sa duka?" Narinig niya ang mga staff na pumalakpak, even the guard na dati tahimik lang, ngayon may pagkasabik na parang may kumpiyansa silang tatanggap ng papuri mula sa bossing nila. Ngunit bago pa man nila siya mauti ng salita, itinaas ni Boss Arman ang tingin sa babae at sa isang iglap nagsunog ang init ng pakikiramay sa kanyang mga mata. Inabot niya ang phone, binura ang video sa feed. Live niya itong pinatay. "Hindi na natin to ipagpapatuloy." Mahina niyang inutusan si Mang Rico. Lumingon ang staff, nagulat, ni hindi nagawang mag-react. Nakatalikod si Boss sa TV crew. Nilingon sila ng maigpit. "Tube na yan." Sa isang pahiwatig, saglit silang nawala sa mukha. Paglingon niya, nakaawang ang babaeng nagpapahid ng pawis, pero hindi ang pagod ang kanyang nakita. Makitib pa rin ang mga mata nito, nangingilag, nanginginig, subalit may titig na tila naghihintay ng saklolo.
Lumapit ng dahan-dahan si Boss Arman, humila ng isang dingding at tumayo ng harap-harapan kay Ate Kai, ang babaeng tinawag nila. "Pasensya na," mahina niyang wika, sabay abot ng isang maliit na envelope na may nakalagay na fuel voucher. "Sulit to hanggang sa sapat ka," dagdag niya habang kinukuha ang hawak niyang card. Hindi siya nanunuya, formal siyang nigil na nag-extend ng 500 piso na voucher para sa kanya para malagpasan ang sakuna. Tinitigan siya ni Kai ng tahimik, natutulala, habang pumasok sa labas ng envelope ang pangalan at tawag na "To Miss Kai Santos, this station's hero," na siyang dating TV campaign nila para sa serye nilang Mabait sa Kapwa.
Datapwat hindi natapos diyan. "Boss," nakalapit ang babae sa counter, ang nanlalamig sa katawan niyang nagbabad sa pawis. "Pasok po kayo, may sasabihin pa ako." Pumutok ang caption sa screen ng kamera nila. Sa likod ng istoryang yan, may taong nakaharap sa issue ng pagmamalasakit. Ipinihit ni boss ang kamay, tinuro ang crew. "Stop rolling. End of segment." Pinatigil nila ng bigla ang pagkuha ng footage habang inabot pa rin ng boss ang kamay sa babae. "Ano pa?" Tanong niya sa edukado at sinunungaling na smile na hawak ng mga staff sa likod. Napatayo si Kai, mga matay parang nagliliyab sa galak at gulat. "Salamat po," maluwag niyang sagot at sinaludo ang boss ng mahigpit na yakap. Proteksyon at tiwala sa isang hanay ng mga gas station staff na ngayon ay tila nagulat din sa mga nangyari. Sa pagtatapos ng araw, pati mga customer na naghihintay sa pila ay nanahimik, natigilan sa pagmumulat ng kanilang puso. Yung babaeng basang pawis, duwag sa unang tingin, sa pagtatapos, siya pala ang may hawak ng solusyon para sa lahat. Hindi siya yung kandidatang humingi, kundi yung taong nagbigay ng higit pa sa inaasahan. At si Mang Rico, naglatag ng ngiti habang nililinis ang nozzle ng may pagpapakumbaba. Iiwan siya ni Boss Arman ng masayang. "Nag-uwi. Bawi ka ta bukas, Kay. Mag-coffee tayo. Ipapasok ko ang isa pa." Ngiti pa ang tugon ng babae. Sa wakas, hindi hasik ng kahihiyan kundi bunga ng tunay na kwento. Kwentong muling nagturo na sa mundong abala sa itsura, mahalaga pa rin ang malasakit at pagkilala sa pagkatao.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.